Ayun guys, magbubukas sila ng pasalubong ng ilang mama.
Mama?
Oo.
Mama, ikaw tutulog mama, sabi mama na.
Na. Oh, may mga
Mama.
Mama lang
pasalubong. Ayan.
Yung isa.
Bubuksan ng aking mga apo. Pasalubong ng kanilang mama.
Mama?
Oo. Ang galing-galing naman. Ang dami-dami yan, oh.
Hindi ko kaya.
Ang daming pasalubong ni mama, no?
Mama, talo ko na.
Oo.
Oh, binuksan mo na.
Ba't may notebook yan? Notebook yan?
Ayun nga.
Ayan.
Bahala ka. Uy! Naglaro siya.
Dali, open.
Oh.
Open mo na, open.
Ito notebook.
Yan, wow, galing naman. May notebook? Oh, pakita mo dito, dito, dito.
Ito.
Oh, pakita mo.
Ito, ito.
Ayan, wow, ang ganda naman. Magbabasa na ikaw? Ha?
Ito man.
Oh, babasahin mo, ha?
Ito! Oh! Ayun!
Lalagay ko kasi ito.
Ayan.
Ayun! Ito!
Ano? Ano yan?
Ito.
Ano yan?
Ang ganda naman yan, ah.
Whiteboard.
Whiteboard.
Oo. Parang pencil.
Bakit?
Ang ganda naman yan, ah. Oh, pakita mo dito, pakita mo.
Dalawa.
Ito lang.
Wow. Ito, Arian, ano sa'yo?
Whiteboard wala naman itong whiteboard.
Ano sa'yo, Arian?
Mama, open to.
Ha?
Open.
Oh, open mo, open.
Ito pa, open mo pa.
Ah, open mo dali. Eh, dami pa. Ang galing-galing naman na yan. Ang dami na pasalubong.
What? Wow!
Ah,
Wow!
Yan, dikit natin yan dyan sa i-clip mo.
wow! Ako walang pasalubong.
Sabi mo, mama la, ito sa mama la. Oh.
Walang pasalubong.
Mo!
Naglaro pa yung isa ya. Oh, ito pa, buksan mo pa
Wow!
Wow, kalendar yata <laughs> yan eh.
Hindi, whiteboard to.
Ha?
Didikit ko to dyan para dito sila magsusulat.
Wow!
Ididikit mo man dyan. Wala naman tayo dito.
Kailangan mo niya ng pentel pen.
<laughs>
Ikaw mo sigurado.
Wow! Wow!
Wow! Kadami naman yan. Ano na yan?
Yung panalo.
Wow! Ay ito!
Ano yan?
Wow!
Ay ito!
Ano yan? Ang dami nyo na naman ikakalat.
Ito, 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 ito.
<laughs> Dadagdag na naman ligpitin.
Ito.
May ito pala to.
Ah!
Wow!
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 Ito sa ishi, oh.
Wow! Ang ganda! Ayan, mayroon din ang
Meron ako correction.
Akin
aking
Correction, correction.
meron!
ano, bunso. Ayan din.
Ah. Mm.
Dami naman yan. Wow! Ang dami.
Wow!
Ayan, napantasa.
School na kayo?
Tignan natin.
Dami na lapis ah. Dami na ikakalat ah.
Uy, may bag ka, Astria, oh.
Wow! Hmm?
Oh, may bag na.
May bag ka.
Papasok na yan. E di patsuturan mo na lang yan.
Wow! Wow!
Ha? Hindi oh.
Ah.
Turuan eh.
Maturuan mo ba kanyang isa?
Ah!
Magano din?
Baby!
Oo, tig-isa tayo. <laughs> Sa umaga.
<laughs>
Ayan oh, dahil ito, ito eraser. Oh, eraser.
Ayan, oh. Wow.
Oh.
Oh, lagay na sa bag ninyo.
Pantasa.
Lagay na.
Oh, dali, lagay niyo sa bag.
Kay papasok na kayo sa school.
Yo.
Galing-galing naman na yan.
Wow!
Ah.
Dami.
Yan.
Oh, cute.
Ay, cute.
Oh, wow, cute. Cute talaga.
Ah, lagay dito sa...
Nena.
Ang cute naman yan.
Ito map to. Ang galing.
Papi, ma, papi.
Mm.
Wow, ganda. Cute.
Ayan, lagay na dito ang papel.
Bakit kay Irian? Patingin.
No, <laughs> lagay sa bag.
Uy, ganda naman yung lagay-lagay na
Ay, ito.
Ay, dito yan nilalagay sa bag.
yan eh. Wow.
Ito akin to.
Ayos na lagay yan ah.
Ma, ay.
Opo, lagay dyan, lagay.
Oh, lagay na yan.
Ano to? Ah, ruler. Ah.
Ayan, lagay tayo.
Ito daw sa
Oh, hati kayo sa lapis. Dapat may Crayola.
Eh, yung pag Crayola, puputulin kasi nila. Inano ko pa nga yung sa Crayola. Kaya maganda nga yung sa kanila.
Mm.
Eh?
Bakit naman nilagay?
Ay.
Oo.
Ayan na, mag-school na sila.
Oh, pati pa yun.
Mama, bak, ay ito.
Hindi na yan, hindi na yan, hindi na yan. Ah.
Ayan.
Mama, ito.
Ah, tayo, tayo, tayo.
Ayan.
Mama. Mama, ito.
Oh, ganda na yan ah.
Ito.
Oh, wow. Ganda naman na yan. May bag na si Irian.
Lagay na.
Papasok na sa school?
Ay, dali ko.
Ayan.
Ayusin natin. Ayusin natin ito sa'yo.
Pasok na sa school. Yung chikiting na apo ko.
Ito, liquor.
Ayan, may bago na naman silang bag.
Bago masisirain.
May bago na naman silang sirain.
Oh, wag na yan, hindi na yan.
At ikakalat.
Mm.
<laughs> Pagtatapon-tapon na nila yan.
Akin na, akin na.
<laughs> Oh, smile, smile.
Nagnahulog yung model. Tingnan Smile daw.
Yay! Oh, clap, clap, clap.
Smile na, smile.
Oh, oh, kiss kay mama. Kiss. Kiss kay may regalo. Dali, kiss.
Oo.
Yo, yeah.
Oh, <laughs> ito
Ito, ito.
Oh.
na, suot mo rin sa'yo, suot.
Ito.
Wow.
Ito.
Ang ganda naman yan.
Ah, suot.
Oh, kiss kay mama din.
Sakto lang kanya.
Kiss, kiss kay mama.
Ito. Ito.
Eh,
Ito.
Uy, ito sa.
Ito kata.
Astria, may regalo. Kiss kay mama.
Oo, pasok na sa school.
Bilis na. Ay. Kiss.
Ay, sus.
Yan. <laughs> Ah.
Mama.
Ito sa'yo.
Meron din ako. Obo. Patingin.
Ayan.
<laughs> Oh, mayroon din ako.
Ayan, Mama.
<laughs>
<laughs>
Ano yung sa akin? Ayan.
Naglit-naglit ako na.
Panglinis. <laughs>
Te, bali yan dito tayo.
Be?
Oo. Eh.
Oh, ang ganda naman ng ang regalo ko.
<laughs>
<laughs> Oy guys, tinan ko nga. Ang ganda-ganda ng regalo ko. Thank you, anak.
Uy, wag mo ilain.
Salamat.
Isin.
Salamat, anak, sa regalo. Ang ganda-ganda naman
Yung ayusin natin,
Mama,
yan.
tapos lalagay natin dun sa
Mama, baku.
Oh. Kita nyo nga guys, oh, ganda ng ang regalo ng anak ko. Thank you, anak. Wakis nga, anak. <laughs>
White.
Cut.
Tapos na ba? Sirain nyo na naman to.
Me.
Hindi to laruan.
Yan, ba dito tayo.
<laughs> Ba, pwede na oh.
Tagapunas ang regalo ng anak ko.
Eh.
Ayan. Ang ganda guys ng regalo ko guys, no.
Dati bahay mo, wala ka na bahay mo.
Ayun guys, nagkakabit sila ng box. Lagayan ng, anong ilalagay mo dyan?
Ewan ko. <laughs>
<laughs> Ewan ko daw ang ilalagay guys.
Ayos ano yan.
Ilalagay namin dyan, ewan ko. <laughs>
Baka yung isa.
Para walang...
Yan.
Lagayan ng mga
Pwede yan.
gamit-gamit ng kanyang mga anak. Yan. Yung maliliit, maliliit na bagay.
Ayan nga.
Ay, ano ba mo?
Yung nakabit nila.
Tanggalin sa kabila.
Walang papalit ko.
Yan.
Oh, hindi pantay.
Ganda na guys. Oh.
Yan.
Ayan, yan ang kanilang gawa ng mama niya. Yung, yan, nasa ilalim ng hagdan sila guys. Yan ang kanilang pwesto nga mga pwede sila maglaro dyan. Yan. Diyan na namin ilalagay ang kanilang mga laruan.
What? Dito.
Dito, dito, takip yan.
Dito ka pa yun. Hawakan yan, oh.
Tama na takip yan. Oo. Yan. Yan.
Oh, yung isa, ba't walang takip?
Ano isa? Hindi, ganyan na yan siya. Style niya yan.
Ayan. Oh, ganda siya guys.
Walang color.
Wala, ganyan na lang siya.
Yung color mo maganda yun.
Ba't nag-ano buka?
Wow.
Hindi pa nakakabit siya.
Hindi yan nakakabit ang baba, oh.
Hindi pa nga.
Lagyan mo super. Maluwag lang talaga siya.
Okay na?
Ayan guys, oh, nanonood na naman siya ng Roma. <laughs> Roma na. Ikakabit ko na ang mukha ni Roma sa kanyang mukha. <laughs>